Hello, sir. Ito ka. Ikaw, sir, bakit pipilay-pilay ka?
Isang taon na.
Ilang taon na?
Isang taon na ngayon, eh, pwede nangyari.
These site and signal intensity are within normal limits. These material are within normal confines. The spinal and neural canals are adequate. Conus medullaris ends at L1, L2. Cauda equina is not thickened. Vertebral height marrow preserved. Okay. Lumbar curve straightening with lower retrowedging. Okay. Straightening lumbar curve. Lumbar spine 45 degrees narrowing. Weight bearing in S1 tip. Vertebral body wedging with it increasing degree in fairly most prominent L5 reactive sclerodensity L3 L5 lamina. Okay. Ngayon, sir, lower back ang problem mo. Pero nakita mo yung lakad mo, yung paa mo, parang hindi siya magtugma.
Hindi nga
Saan ang sumasakit sa'yo banda?
Ito masakit yan. Ito pag sa hagdan, hindi siya kaya mapwersa.
Hindi mo siya kaya mapuwersa. Pero yung balakang mo,
Dito yung masakit sa Oo.
diyan ang masakit.
Yung singit po, singit niya.
Buong singit.
Hindi ako makabuka.
Okay. Nasaan yung negative?
Wala, yan lang naman binigay sa akin sa ospital.
Wala yung parang, oo, yung ano, wala.
Yung ex, ano, sa X-ray. Hindi binigay.
Sige. Higa kang patihaya. Layo na, oh. Layo na. Lapit ka rito, par. Oh? May kasama ka dyan? Layo. Ayan, oh, pantay. Tignan mo rito sa may ano. Ah, madilim eh. Ito, medyo mas nakaangat to. Madilim. Pero dito, oh, ayan oh, kahit hindi hawakan.
Tagilid na nga ako lakad.
Tagilid ka na maglakad. Masakit yan pag ginaganyan.
Yan ang hindi ko mabalaktot.
Dapat yan, maano. Kahit pa paano aabot to rito. Hindi man aabot, pero kailangan,
Oo, minsan ginagawa ko eh. Pag ano,
pero kailangan parang nai-stretch siya.
Oo.
Hindi man sagad. Pero pag nasaktan ka, eh mali, may ano ron. Yan oh, kailangan tignan mo to, mababa. Ayan oh.
Pero masakit.
Masakit na rin. Dapat hindi masakit.
Ito ang hindi gano'ng mailano.
Ano bang nangyari sa'yo? For the record, ano bang nangyari sa'yo? Nadulas ka ba? Nalaglag sa motor? Ano?
Ano, nag-hammer ako. Tapos, other day, nagbuhat ng transmission.
Nag-jackhammer ka nung una.
Oo.
Tapos, yung transmission, binuhat mo. Ikaw lang mag-iisa?
Oo, kasi nasa taas ako eh, kakabit sa jeep eh.
Okay.
Driver ako eh.
Sige. Tagilid ka. Kaya mong tumagilid? Sige. Sige, Roy. Haplusin mo muna yun, oh. Ngayon, wala kang ibang mga, ano, difference. Walang ibang mga, bukod sa nangyari sa ito, wala kang sakit sa puso, wala kayong
Lahat ng laboratory ko nandyan din.
Normal lahat? Okay, very good.
Ito lang mas sumasakit yung dito kasi taga-abot ng bayan. Nagbibiyahe pa rin ako simula nung nakalakad ako after 2 months. Nakalakad-lakad na ako. Bumalik na ako sa biyahe kasi gutom na.
Gutom na.
Gutom na yung pamilya, wala na na.
Sa jeep kasi pagod.
Oo.
Mana, tagtag yan eh.
Yung nabalik ako biyahe,
Alam mo, mas maano, mas malakas ang, sang anong biyahe ka ba?
Guadalupe, Leon Guinto.
Leon Guinto. Ah, bagay, malakas din yan eh. Kasi yung papasok, no?
Oo.
Talagang malakas din. Ang alam mo yung malalakas ngayon na trabaho, na ano, yung mga parcel-parcel, paikot-ikot ka lang sa lugar. Ito sa amin, no, yung mga kilala ko rito, buong ano lang sila, buong subdivision, ganun-ganon lang, oh.
Malaki yun kasi 1,000 na din sila dyan.
Oo, oh, lakas. Relax lang. Kabilang side. Babalik natin yung sigla ng balakang mo. Pero, kahit papaano, hindi naman lubak-lubak sa lugar mo, di ba? Sakto lang. Pagka alam mo lubak, huwag mo sagasaan, ha. Dahan-dahan ka. Dahan-dahan ka muna kasi para makarecover yung disc mo. Tihaya.
Kaya nga yung upuan ko, pinapalang ko yung kumpara. Yung bike, yung ano eh.
Relax lang. Ah, grabe sarap. Dapa. Kaya natin yan. Ikaw yung nakita ko kanina ron eh. Sa gilid, di ba? Sabi ko, sumilong ka eh. Init eh. Relax lang. Lalambutan mo lang katawan mo.
Okay, relax lang. Lambutan mo lang katawan mo. May sumasakit din dito mo, di ba? Okay, kakaabot ng bayad. Kumuha ka na ng ano. Ilan ba anak mo?
Isa pa.
Maliit pa?
Malaki na. Ito na mag-drive eh. Nangalikot na sa jeep.
O, siya muna taga-sukli. Ah, ano muna. Habang bakasyon. Para kahit papaano, kasi siyempre, ano ka na eh, dispalinghado na yung lower mo. Pag na-dispalinghado pa tong upper mo, naku po. Wala na. Mas lalo kayong walang kakain. Libre naman sa Makati yung mga check-up, di ba?
Oo.
Ayan. Mayaman kasi ang lugar ng Makati. Kaya samantalahin niyo yung libre. Bibihira ako nagpapaano, sir. Bihirang-bihira ako nagpapabalik-balik ng ano. Ito kasi sa'yo, severe na to eh. Kailangan to, maagapan. Huwag mong baliwalain to, malulumpo ka rito, sir. Unti-unti yung bibigat yung mga lakad mo, yung paa mo parang kakaladkarin mo. Ngayon sa pagdadrive, nakaipit yung singit mo tsaka yung tuhod mo. Baka mag-lock yan, hindi mo matapakan yung preno o yung clutch sa ano. Madidisgrasya ka. Relax lang. Inhale. Exhale. Isa pa. Inhale. Yun. Exhale. Alam mo yung pakiramdam na parang may sasabog sa singit mo? Parang gusto mong lumagatok para may release. Hindi mangyari-yari kasi na, siyempre, sa driving ng jeep, siyempre ako driver din ako, alam ko naman yung pakiramdam ng may uncomfortable sa loob eh. Ngayon, maaring mag-lock yun. Maaring sobrang sakit. Hindi ka makapag-focus sa driving. Eh, siyempre, marami kang sakay, jeep ka, pag punuan ka.
Umaano siya pag yung pababa ako yun. Hirap ako makatayo. Teka lang, balik ulit ako.
Kaya nga.
Galaw-galaw.
Siyempre, sir, pagka ang pakiramdam mo, irritable, mas marami kang mapapahamak. Pero, sabi ko nga sa'yo, kakayanin ko to. Sundin mo lang yung payo ko. Bumalik ka rito ng ano, bumalik ka rito ng Martes. Kahit hindi ka na magpalista dyan. Ay ano, hindi ka na tumawag. Bumalik ka lang Martes. Yun ang interval mo. Huwag mo pagsawalang bahala to kasi nakita mo yung lakad mo? Para ka ng ano, daig mo pa 75 years old. Kakayanin natin yan.
Ngayon, may magbabago na dyan sa pakiramdam mo. Parang marirelax na yung mga ano mo. Balakangan mo, singit-singit mo. Itong tuhod mo. Mababago na yung pakiramdam niya. Relax lang. Sige, lambutan mo lang. Tingin pa, Roy. Magkano na bang boundary ng jeep ngayon doon sa Makati?
Ano, mga 800 na.
800?
Pag dalawa driver, 900, 450.
Hindi naman kayo apektado ng mga angkas, no? Ang apektado rin.
Apektado rin, marami din na sa akin. Ako din. Tapos sa Guadalupe na, yung panghaba.
Yan din ang pumatay sa taxi. Sa lahat ng mga passenger.
Oo.
Tignan mo ngayon. Yung changes. Kanina pag ginanto ko, masakit na eh. Baba ko. Mas gusto mo na. Okay. Ito, oh. No. Hindi na siya gaano. Okay. Unti-unti na yung magbabago. Pero ito, may tight pa rito. Lambutan mo lang. Sige, hayaan mo lang masaktan ka. Sige, bigay mo, bigay mo, bigay mo, bigay mo, bigay mo, bigay mo. Sige lang, bigay mo pa. Bigay mo pa. Bigay mo pa. Sige, bigay mo. Thank you. Sir, sa Tuesday, sir, mas magaan na yan. Tingnan mo, tayo ka, lakad ka. Lakad ka. Tsinelas ka. Pakiramdaman mo ngayon yung anong naging changes.
Nakakataas na siya. Dati hindi ko siya maipapal.
Thank you, Lord. Oh. Oh. Kayang-kaya na, kahit tatlong clutch pa.
Kasi dati,
Dati,
<laughs> maati ka, tapos tutukod pa ako.
Ganito, sir. Sige. Alam kong hirap din kayo sa buhay eh. Alam kong kailangan nyo rin talagang kumayod. Kung sa tingin mo gumanda na pakiramdam mo, humina ng humina, kahit huwag ka nang bumalik. Sundin mo lang yung payo ko. Tayo ka. Kaya, ayo. One, two. One, two. Eh, ayusin mo. One, wag pa ganon. Tuhod mo lang pa ganon. One, kabila. Two. Ganyan lang. Tapos, kapit ka sa pader sa umaga. Ganon ka. Yan, kapit ka dyan. Eh, oh, matama mo yan, oh. Yan. Sige, tumuhod ka malakas. Yan. Tingnan mo. <laughs> Yan lang, ha. Tapos, haplosan mo ng Pau yung balakang mo. Okay? Sige, thank you.